Hi guys, good morning. And alam niyo na kung bakit ako <laughs> nag-shoot ng video. It's because I need to open a parcel. So I just received this one and I ordered this one from, let me just check. Kasi kailangan ko tong sabihin because this one is yung magiging proof ko of purchase or evidence ko just in case na merong damage itong aking product na in-order sa TikTok Shop. It's always good na mag-video para meron kang ebidensya <laughs> kasi hindi maniniwala ang seller na may damage kung wala kang ipapakita. So it's much better na i-video mo talaga yung whole unboxing experience. Wow! So, I ordered this one from NEL Bulacan Marilao Patubig Warehouse, Kingsport. Ayan. So, this one is a luggage. It's a 20-inch luggage because I'm traveling. I'm traveling and mura lang to, guys. Kasi meron akong maleta na pang international. So I just wanted to have one for local and for short-term travels. Kasi yung international bag ko masyadong malaki. Pero kung short-term travels, kahit international to, pwede na rin. Kasi ilan lang naman yung damit na ilalagay mo, di ba? So, ang in-order ko was 20 inch. Pero bakit ang laki? Let's say this one is one ruler. And then, I don't know. Siguro may styro sa loob. Where's my slipper? Yan. So, di ko na sasabihin yung price. <laughs> So, this one is from Freebird. Mura lang talaga to. Kasi super mura. Okay. Packaging. Dito ako nag-shoot, guys, because nagpapa-music si Daddy and I don't want to have some copyright issues. So, maririnig talaga kasi yun. So, kaya dito ako sa malayo. So, it's blue small. Ayan o. Blue small, number 3. Number 3 sa yellow <laughs> basket. I did the, ano, the checkout during a live selling. Yan siya. So, open natin ito. Alam nyo guys, hindi importante yung sobrang mahal na gamit as long as you know how to, tawag nito, ingatan. Kung alam mo ingatan yung, oo, maliit nga siya. Kasi ganyan siya, oh. There is some space dahil may gulong nga pala siya. So, yung ano niya, yung ano tawag nito, yung kanyang sukat is from the maleta itself, hindi kasama itong gulong. Ayan.
Okay, so let's hila-hila this one. Oh, wala siyang ano pala. I thought meron siyang lagayan, yung free na lagayan. So, blue ito. Yan. Oh, so small. <laughs> It has plastic. Oh, syempre naka-plastic siya. Nakalimutan ko anong klaseng material ito. Okay, let's see. Tatanggalin natin itong plastic. Ayan. Meron siyang, eto, ano tawag dito? The initial code for the lock is 00. Pull to unlock. Adjust to initial password 000. Push the button to the left. Open the password lock. Keep button to the left. Switch gear set. Oh, switch gear. Sasakyan ka, girl. <laughs> So, let me just remove this one. Okay. So, okay. So, what would you expect sa ano? What would you expect sa mumurahin? Ganyan talaga. But it's okay. Syempre sa presyo, doon ka <laughs> hindi mo ma-expect na sobrang ano, sobrang premium ng quality sa price niya. Diyos ko. This one is 1,500, guys. Kasama na shipping. Imagine. <laughs> Oh. So, 00 pala to. Yan. Oh, di ba? Ayan lang siya. Ang liit, oh. <laughs> Oh. And then, let's try to open. Ito pala, lagayan ng, if you have payong with you, umbrella, pwede ito dito. Nabubuksan na ito eh. Ganyan. Oh, ayan siya, oh. Ayan. Meron kayong mga isasabit. Ayan siya. Ah, di ba? Diyan ako nakatingin sa ano, sa kabila. Ayan siya, oh. Ayan. Oh, bumabalik lang siya. Maliit kasi kaya you cannot see it properly. So, pasensyahan nyo na yung mga kalat dyan, ha. Oh, tingnan nyo, may ano pa dun, box. Box ng Tanduay kasi nilagay ko yan dyan talaga actually because my cats loves boxes. Mahilig sila sa kahon. As in. So, let's open this one para makita niyo sa loob. Again, huwag magreklamo sa hindi premium na quality because you get what you're <laughs> paying for. So, meron siyang compartments.
Oh, meron siyang compartment sa loob. Ano to? Ah, okay. May nakalagay na ano, may nakalagay na tape doon sa area kung saan nakalagay yung kanyang mga screws. So this is just for protection para hindi masugat siguro tong ito. Yung ano niya, yung tong nito, yung parang sheet niya dito is parang siyang plastic. It's okay. Yan. Compartment number 1, then this one is the second compartment. Pwede mo siyang i-close. You can close it. Yan. And then, this one is your third compartment. Yan. Paglagyan ng mga ano mo, pang ano mo ng mukha or whatsoever. And then, this one has another compartment. Ayan siya. Ito, oh. Meron siya na namang zipper dito na area. Oo. Ayan siya. Siguro, ito, nilagay lang nila itong mga zipper-zipper dito if you want to divide something. Pero kung ayaw mo namang mag-divide at gusto mo ihalo-halo lahat, sige, huwag ka na mag-compartment gano'n. Basta ilagay mo lang siya lahat dyan. Basta magkasya, go na go! Go, go, go! Ganun. Sorry ha, masama ang pakiramdam ko. I'm having flu. So, ganyan ang aking boses. It's 360 degree yung kanyang, anong tawag nito? Yung kanyang wheel. Quality-wise, it's okay. Nagpunta ako sa ano, Travel Club kasi doon ako bumibili ng luggage. So, nagtanong ako, ano ang reason kung bakit nagka-crack ang mga gulong ng, tawag nito, ng mga luggages. Tapos sabi nung ano, nung nagtatrabaho doon, meron kasi daw yung expiration. So, pag nag-expire ang gulong ng isang product or ng isang luggage, ibig sabihin, nag-expire yung parang, I don't know kung chemical ba yun, kung ano bang nilagay nila dyan. Talagang magbabakbak daw talaga yan. And then, if your luggage is branded, you can always contact Travel Club and tutulungan nila kayo na humanap ng gulong ng inyong luggage. So, yun. Kasi order ako sa kanila ng gulong doon sa isa kong luggage na pa-international. So, sabi, tatry natin ha. Di ba na, ano yan, ipupush natin siya para mag-lock. Yan. Yan. Oh, yan siya. So, yan. 000 siya. Pag pinush mo, oh, ma-unlock na. Pero bibili pa rin ako ng ano, ng maliit na, anong tawag nito, yung, ayan, pinutol ko na.
Bibili pa rin ako ng maliit na yung, anong tawag nun? Susian. <laughs> Ano ba tawag dun? Push the button to the left to open. Okay. Paano to? The initial code for <laughs> pull to unlock. Change password. Adjust to initial password 000. Hindi ko mag-guess. Hindi ko siya mag-guess. Oh my God. Okay. I-work out ko muna. Wait lang. <laughs> Okay, nagets ko na. Diyos ko po. Pubohan eh. So, pag nag-ano ka pala, nagsaset ka ng password or ng lock code dito sa iyong suitcase or travel luggage, syempre, ito yung kanyang, yung 000, yan yung initial code na tinatawag. So, when you push this one in, syempre, kung ito yung code niya, pag pinush mo siya, magbubukas siya. So, now, magpapalit tayo ng password. So, ang gagawain mo is to, tingnan nyo ha. <coughs> Excuse me, inubo ako. Wait lang. Meron talaga magiging tunola for today's video. So again, when you push it in sa lock, ay sa initial code na 000, when you open, push, it's opening. Now, if you want to change the desired lock, pwede mo siyang ipupush mo to. Ito, oh. Ito, itong may arrow. Ganyan. Tapos ilalagay ko yung code ko. Wait lang ha. Ilalagay ko yung code ko. Okay, mainit. Diyos ko. Ayan. Nilagay ko na yung code ko. So, ila-lock ko na siya. Oh. Basta nilagay ko na yung code ko. Tapos, ila-lock ko ito. Toink, toink. Tapos, pag ginanyan ko, bumubuka. Bumubuka siya. Kasi yun yung code ko. Now, if I will push this one in, yan, ganyan. Tapos, let's say, palitan natin yung code. Palitan ko yung code. O, di ba hindi na siya? Pag ginanyan mo siya, ayaw niya na magbukas. Di ba? Ayun. So, ibabalik natin doon sa code na isinet ko. Let me just adjust it for you. Wag masyadong magmarunong magmagaling mag-ano, para hindi na grade 2. <laughs> So, yan. Inano ko na siya. Minove ko na. So, let's see. Perfect! Oh, di ba? So, now, ikakabit ko na siya ulit.
Ganon, para hindi nyo makita. Diyos ko, kahit i-zoom nyo pa. Oh, diba? Paano yan? Ganon. So, oh. Di ba nagro-rotate siya? Ah, hindi ko pa pala na ano yung kanyang handle. The handle, ang pinaka-importante. Hindi ganun ka-sturdy. Tingnan nyo. Tut, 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 tut. It's fine. Walang problema. As long as it's functional, as long as it's working, yung value for money is there, go! For the go! Hindi nyo makita kasi, syempre, oh. Pwedeng ganyan. Ganyan kaikli. Then pwede ganyan kataas. Oh. Pwede na. Akala ko sobrang liit nung ano, nung 20. Pwede na. Oh, kasi naiikot siya. Oh. From the top, make it drop, get somewhere. Get in a bucket and I walk it somewhere. Oh. Diba? Pwede na to. So small. So magkakasya dito mga 10 brief, yun lang. <laughs> Char. Magkakasya na dito yung mga ano, yung mga dadalhin kong gamit for a week or 2 weeks. Pwede na to. Diyos ko, my God. Pag gumagala ka, if you are traveling somewhere, and anong tawag nito? Gusto mo na light ka lang or yung parang backpacker ka lang, kontian mo lang, Diyos ko. Yung brief mo, pwede mong labhan yan sa hotel. Oo, if you are traveling for 2 weeks, then magdala ka ng brief mo ng pang 5 araw. You can also bring with you like two boxer shorts kasi kung sa bahay ka lang naman. Kasi pwede kang bumili doon. And then, pwede kang magdala ng, let's say, kung magkakasya ang ano, magkakasya ang mga limang t-shirts, ganun. Oo, tapos magdala ka lang ng dalawang sando pambahay. And then, tatlong pantalon, yun lang. Oo, tapos na. Tapos yung mga ano mo, yung mga sabon mo, toothpaste mo, doon ka na bumili. Ganun. Ganun mag-travel. Oo, di ba? Sanay kasi ako mag-travel, guys. And backpacker ako. Gusto ko ng konti lang yung dinadala ko. Kahit saan ako pumunta. Yeah. So, yun lang. If you enjoyed watching this video, mag-subscribe kayo. Ganun. <laughs> Bye, guys! This is Free Bird and nabili ko to siya sa TikTok Shop. Again, yung quality niya is sakto lang <laughs> doon sa price na ano mo, na binayaran mo. Huwag kayong mag-expect na masyadong maganda ang product. It's because hindi naman siya kamahalan. Mura lang talaga to. Sa mga mayayaman, ang tawag nila dito, disposable. <laughs> Bye, guys!